Ayan ang ano, sampayan ko, guys. Hello, hello, hello. Good afternoon, good afternoon. Welcome to my vlog. MamaLits Vlog. Nandito na naman ulit at ako. Yan o, dito ako sa baba ng bahay namin. Kararating ko lang galing trabaho. Yan, wala na yung mga flower dito. Ito lang natira. Yan, umulan kanina. Umulan kanina, kaya lang nag-stop. Yan. Ang init na naman. Sobrang init, guys. Tingnan niyo ito, ang ganda. Oh. Ayan ah. Ayan, ang ganda. Ganyan lang yan. <laughs> Ayan, mga pandan leaves. Dito tayo sa baba natin, baba ng bahay natin. Yan, purple, purple plant. Pandan leaves, guys. At saka, yan, snake plant. Ayan, mga ganyan lang mga tanim nila ngayon dito. Ayan, oh, tapos, ayan, oh. Magbukadkad ang ano, flower niyan pag mamayang gabi. Ayan, meron na rin ito, oh. Ang ganda ng ano, bulaklak niya. Oh, ang dami, oh. Daming bulaklak, guys, oh. Yellow, orange. Ayan, oh. Ayan. Nawawala na rin ito, oh. Yan, mga halaman nila dito sa baba ng bahay namin. At ito, ayan daw ano, maano, gamot sa cancer. Yan, lumalaki na rin yung mga ano, orange nila. Ano na naman ito? O, yan, oh, may bunga. O, yan, oh. Ayan. Ano yan? May maliliit na bulaklak. O, yan, oh. Ayan. Yung kalamansi nila lumalaki na, oh, pero ang, ayan. Ang lapit-lapit. Ay, malaking puno ang kalamansi. Bakit ang lapit-lapit? Ayan, oh. Ayan pa, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan ang halaman nila dito. Ayan, oh. Dito sa baba ng bahay namin. Ayan, oh. Tingnan nyo ito. Ang ganda-ganda, oh. Ang ganda-ganda ng flower dito sa baba ng bahay namin. Pakita ko sa inyo ang ano yan. Ang haba-haba ng dahon. Ayan, oh. Pwedeng dahon lang ang kunin dito, oh. Ayan, oh. Sobrang taba, oh. Ayan. Ayan, oh. Ang taba-taba. Ayan, oh. Ayan, ang taba-taba ng alokbati. Alokbati dito, oh. Ayan, oh. Ayan, ang ganda niyang ano, ang ganda naman ng ano, ng aloe vera dyan. Meron ding ano, Curry leaves. Ayan. Ito, oh. Ayan, eh, ginugulay nila ito eh, guys. Ginugulay nila yan. Gamot daw sa cancer. Ayan, kaya may tanim sila dito. Ano, may tanim sila dito. Ayan. Ang taba-taba ng ano, curry leaves, sana hindi nila puputulin. At marami ding kalamansi dito. Ano, malalaki na rin. Yan, oh, kalamansi. Kalamansi, oh, ang lalaki ng bunga na, oh. Kuha nga ako. Sawsaw sa bagoong. Yan, oh. Yan, kuha ko ng kalamansi. Yan, oh. Okay. Pataas na tayo. Akyat na tayo. Tingnan niyo itong ano, alugbati. Yan. Alugbati. Tsaka ito, mga gamot daw yan. Yan, oh. Aakyat na tayo, guys. Ano, malinis na dito. Ayaw nilang magtanim ka dito. Yan, oh. Yan na, akyat na tayo, guys. Okay, dito ko tatapusin ang aking video sa oras na to. Maraming salamat sa panonood. Sana'y panoorin nyo ang aking mga upload. Please like and share. Comment. At kung hindi man kayo nakapag-subscribe, please subscribe my channel, MamaLits Vlog. Bye! Thank you for watching. Love you all.